Lumalayo na sila.
Diyan, diyan, bay. Yan, bay. Yan. Yan, dyan, bay. Yan, dyan, bay. Ang lalaki, bay. Ang laki, bay. Bilugin mo, bay. Bilugin mo, bay. Bilugin mo. Gandahan mo ang bilog, bay. Ayun na. Sus, grabe. Ang dami. Ang dami ngayong huli, bay. Naku po. Ayan na po. Ayan na po. Ayan na. Grabe. Ang dami. Sobrang lalaki.
Ang dami.
Ah, ang lalaki niyan, bay.
Dadami nga, ang dami.
Naku po. Ala. Ang ganda pa naman ng hagis mo. Ay, ubos. Ubos ang isda. Ubos ang isda sa ganda ng hagis. Hala. Ang lalaki. Ang lalaki, walang ang babae mga idol. Puro ang lalaki. Yan. Ang lalaki talaga ngayon ng huli mga idol. Sure ball. Ayan, ang laki, ang laki idol.
Dami idol.
Ang dami, ang dami idol.
Oh. Grabe. Oh.
Ayan na, grabe, ang dami. Ala, ang lalaki.
Lalaki no.
Ang lalaki idol. Ano? Jesus, grabe, ang lalaki idol. Ah, sulit.
Pati dinosaur.
Sulit dinosaur. Sulit idol.
Wala.
Ay, grabe, may jaguar ka idol.
Saan?
Jaguar idol. Ini jaguar idol.
Eh, ang ganda ng kulay oh.
Ay, jaguar idol. May jaguar. Sabi ko na sa'yo idol. Malaki idol eh, jaguar. Jaguar idol. Mamahalin yan idol.
Yan.
Oh, mamahalin yung isda na yan. Jaguar. Yan oh, jaguar idol.
Laki no.
Oh. Ang laki.
Ay, ito jaguar oh.
Laki idol. Oh, jaguar. Yan, mamahalin yung isda niyan, jaguar. Grabe, ang dami idol. Oh.
Tapos ito, ang ganda ng kulay no.
Ayan, ang ganda ng kulay oh.
Oh.
Mayan siklid oh.
Sky blue yung ano niya. Ano, oh. Ganda no. Tapos jaguar.
Jaguar idol. Yan, ayan, ayan talaga mahal na isda.
Ito.
Alam mo kung magkano yan? Halos kasing presyo yan ng lapu-lapu sa ano sa market.
Wala, kamahal pala.
Oh, mahal yan, mahal. Mahal yung jaguar na yan. Iba kasi ang lasa niyan, ano siya?
Oh, masarap nga yan.
Masarap yung laman niyan. Lasang isda. Lasang isda idol.
Ito, oh, ang ganda.
Ang ganda ng kulay mga idol oh.
<laughs> Oh, ito jaguar.
Yan ang masarap na isda idol. Ayan, matakaw yan sa karne idol.
Jaguar no. Ito.
Mga idol oh. Yan yung dalawang isda na yan, ganado na yan. Solved na yan. Tapos ito pa mga idol. Yan oh. Ah, ang gaganda mga idol. Sus, grabe. Saan mo pa kukunin yan? Bibilhin mo pa ba sa palengke yan? Di ba?
Hagisan mo na lang.
Bibilhin mo pa ba sa palengke mga lodi? Hindi na. Dito na lang yan sa ilog makukuha. Pray na pray.
Puro malalaki.
Pray lang.
Ah, ang laki ng ano nito. Paborito ng mga Vietnam to. Lalaki.
Mga idol.
Ito pa, ang laki.
Sarap ng ulam natin ngayon mga idol. Ang dami. Ang sarap ng ulam natin ngayon. Ayun, ayun, plapla. Oh. Bay, oh.
Sa malayo sa gilid no.
Laki. Gaganda mga lodi. Tingnan nyo. Ay sus. Puro mamo naman ang huli natin.
Oh, grabe ang laki oh.
Ang lalapad niyan, bay.
Puro malalapad.
Lumaki ang ilog, no? Sobrang taas ng tubig.
Laki nga.
Ano? Mga lodi.
Ito, dinosaur, ang laki oh. Taba. Ang taba. <laughs>
Kaya nga, ang laki.
Oh,
Ay mga idol, masarap to prito.
<laughs> Prito.
<laughs> Sa prito. Ay, dalawa pa lang ano, dalawang ano.
Jaguar no.
Jaguar fish. Ayan, banata natin ta mamaya ng ihaw. <laughs> Ihaw tayo mamaya mga lodi.
Itong jaguar paksiw, masarap yan.
Paksiw na ihaw, no? <laughs>
Wala na. Meron pa pala dito sa lalim.
Paksiw na ihaw mga lodi. Dami. Ang dami ng huli mga idol.
Isang hagis lang.
Ang dami ng huli mga idol. Ang dami. Sure ball.
Ano yan? Dalawang jaguar lang, okay na.
Dalawang jaguar lang, ano.
Ito.
Sulit yan. Mahal yan. Nasa ano na yan, nasa 400 ng alaga niyan. Yung dalawang yan.
Kamahal pala nito no.
Oh, mahal yan.
Mahal no.
Mahal yung ganyang isda.
Yung mga idol oh. Oh.
Ay, grabe. Ang gaganda niyan, bay. Ayan, oh. Bay, ang gaganda.
Oh.
Ang gaganda ng kulay, oh.
Ganda ng kulay niya no.
Tapos mamahalin pati yung ganyang isda.
Yan oh. Yan.
Madami daw niya sa Taal Lake, eh.
Taalik.
Oh, pero bibihira na lang ngayon.
Tapos ano, oh, ang taba niya makakapal siya. No? Grabe mga idol, oh, ang gaganda ng ano, jaguar. So, yan ang mga idol. Tapos ito, ang lalaki oh. Oh.
Lapad, oh.
Ang lalapad. Oh. So yun na mga idol, maraming salamat po mga idol. Isang hagisan lang pang-ulam natin ngayong umaga no. Yan, maraming salamat po.